Sa anong paraan mo hinahangaan ang mga taong nakikilala dahil sa kanilang angking katapangan? Iniidolo mo ba sila dahil sa lupit ng pamamaraan laban sa kanilang mga kaaway? O bumibilib ka sa kanila dahil sa angking katangian na tinataglay na kinakatakutan ng mga kaaway? Yan nga ba talaga ang sukatan ng pagiging matikas na nilalang? Sa palagay ko, hindi. Dahil ang paghingi ng kapatawaran ay ang pinakamatapang mong maaaring magawa at ang pagpapatawad ay nagpapakita na ikaw ang pinakamalakas. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang kinatakutan ng lahat ng kanyang mga kaaway at inidolo naman ng mga taong naniniwala sa kanyang mga ipinaglalaban. Ngunit nagamit lang ng mga taong makasarili na ang nais lang ay masunod ang kanilang mga personal na intensyon. Ang kwento ni Norberto Manero Junior o yung tinaguriang Kumander Bukay. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Bago ang lahat, isang mabilis na baliktanaw lang kaibigan. Ang kilabot na grupo ng mga Ilaga ay nakilala sa rehiyon ng Cotabato noong mga huling bahagi ng dekada sesenta. Ito ay isang armadong grupo na sadyang binuo ng tinaguriang Seven Christian Datus ng mga panahong yun nang noon ay hindi pa nahahating probinsya ng Cotabato. Karamihan sa mga miyembro nito ay mga Kristiyanong Ilonggo na pinamumunuan naman ni Feliciano Luces na mas nakilala naman sa pangalang Commander Toothpick. Nakilala sila at kinatakutan dahil sa pagiging brutal at lupit ng mga ito sa kanilang mga kalaban. At pinapaniwalaan din na ang grupong Ilaga ay nagtataglay ng mga agimat at anting-anting na nagpapa-immortal sa kanila sa mga labanan. Ngunit hindi na po natin papahabain pa sa bahaging ito dahil yan po ay saklaw na ng kwento ni Commander Toothpick sa hiwalay na kwento. Si Norberto Manero Junior ay mas nakilala sa bansag na Commander Bukay. Siya ay nagmula sa Barangay Madong sa bayan ng Janiuay sa Iloilo. Siya ay isinilang noong ikadalawa ng Hunyo taong nineteen forty-six. Ang buong pamilya ni Commander Bukay ay miyembrong lahat ng grupong Ilaga. Ang kanyang tatay na si Norberto Manero Junior ay isang veteranong mandirigma noong ikalawang digmaang pandaigdig at taos noon niyang ipinagmamalaki na ang kanyang siyam na anak na lalaki ay pawang mga miyembro lahat ng isang kilabot na grupong kumakalaban sa mga rebeldeng Muslim at mga komunistang N P A.